Guys, uh, magandang araw sa inyo. Ah, uh, meron po kami pupuntahan, ano, magre-rescue kami sapagkat yung isang customer natin ay tumawag po sa atin na yung kanyang truck daw ay naiwan doon sa Bien Unido. At ang nagiging issue ay okay naman daw yung kanyang takbo, bigla na lang parang nag-disengage yung kanyang transmission. Pero nung tanungin natin yung driver ay nagkakambyo naman daw, pumapasok naman yung kambyo, nagsishift naman sa kahit saan doon sa kanyang ano, from Primera to Quinta ay pumapasok naman. Kaya lang ay ayaw talagang umusad yung sasakyan. Kaya tinanong natin kung meron ba siyang naramdamang na pag-sliding. Ang sabi naman ng driver ay wala naman daw siyang naramdaman na ganoon. Kaya sa tingin namin, hindi ito clutch lining. Uh, sa tingin namin ito ay sa transmission. Ito na po yung sasakyan na i-rescue natin. At magpa-park lang tayo ano, para matingnan na natin kung ano ang problema nito. Pinatingnan natin agad sa ating kasama yung kanyang clutch, ano, kung bumibitaw ba yung fork pagka nirelease yung clutch pedal. Uh, okay naman siya, walang problema. Kaya ito, pakita natin ano, talagang ayaw niyang umusad, pakita natin. Sige, subukan natin. Tingnan natin kung bakit ayaw talagang umusad, no.
Sige. Boy, boy, sige boy.
Ayan, kung mapapansin ninyo, binitawan na talaga. Ayan, kita nyo, binitawan na yung clutch, ayaw pa rin. Kaya sa tingin natin, um, bababa natin yung transmission nito.
Sige no? Banti ko lang gamay.
Ito, naibaba na natin yung kanyang transmission. At ito'y ating umpisahang uh, baklasin na para makita natin yung kanyang problema. At oo nga pala, nakita ng ating kasama, yung dito sa bandang uh, kanyang four-wheel drive, pati din to sa kanyang output ay wala ho siyang gear oil. Naubusan siya ng gear oil. Kaya tingnan natin kung ano ang naging mga sira nito sa loob. Ah, ito, nabaklas na natin yung cover ng kanyang four-wheel drive. Ah, dito makikita natin, ano, mapapansin natin agad, tuyong-tuyo po yung mga gears dito. At wala talaga, napakakonti lang yung ano, yung kanyang uh, gear oil. Ayan, no, napakalaki ng alog ng kanyang mga gears, ano. Yung bearing nito sira na.
Yung bearing. Yung bearing is tunga hurot na.
Pati yung kanyang mga stick bearing nito. Ito yung nakikita natin problema. Ah, Sa tingin natin dito, kung nga yung kanyang bearing ay sira na, pag nag-i-engage ito, yung mga gears na dapat sana ay magkalapat ay lumalayo.
Public night.
Kasi nga nakakagalaw siya o gumagalaw siya, umaatras. Lumalayo yung gear nito kaya ano siya, hindi siya maka-engage. Yun ang nakikita ang problema natin dito.
Pre, sa Facebook ko sa'yo.
Kaya babaklasin na natin to at ito'y ating papalitan na ng mga kailangan palitan, mga bearings. Uh, so far wala naman tayo nakikitang uh, uh, gears na ano na bungi.
Screw man.
Okay naman yung mga gears niya. Yun lang kanyang mga bearing, mga stick bearing, wheel seals. Uh, yun ang ating papalitan.
Be, tangin na sila magawa sa kuan.
Sige. Bira ha.
Grabe.
Agas ka truck, kau truck. Yung tadi ko tayo. Kita balik dire. Ano hindi ko pa na dai.
Okay. Wa. Okay. Hmm. Labog. <laughs>
Ito po pala ano, uh, napakahalaga ng mga bulitas na ito, pati itong kanyang mga spring.
Bigas.
Kaya sa pag gumagawa tayo ng transmission ay ingatan natin wag ano, dapat intact itong mga bulitas na ito.
Eh, dire. Yung isa.
Kasi pag ito ay hindi na naisauli ay napakalaki po ng tendency na mag-double shifting po ang ano, magdo-double engage ang transmission.
Ibo na bulitas. Ito isa sila. Okay. Ibo. Oh,
Kaya ito dapat bantayan nyo pag ano, pag gumagawa tayo ng ganito. Yung mga bulitas na ito napakahalaga.
ito.
Ito, nandito na po yung kanyang mga bearing na ating uh, uh, binili. Yung kanyang mga bearing, pati yung kanyang mga stick bearing ay nandito na rin.
Asa stick bearing mo maputol?
Uh, siguradong gagabihin na tayo nito kasi nung mabili ito, nung hinatid sa atin itong mga bearing ay hapon na. At busy rin kami kanina, busy dito sa shop, kaya mag-overtime kami ngayon.
Isukod na nini mo ni?
Ang oras po pala ay alas nuwebe na ng gabi.
Ha?
Ito po yung kanyang mga stick bearing, no? Ito, kakabit na natin to para matapos na itong transmission na ito.
Putsa.
Kasi kailangan-kailangan na rin ng customer ang truck na to. Gamit kasi niya ito sa kanyang negosyo na bilang uh, dealer ng isda.
Sa pagkakabit po pala ng bearing ano ay uh, gamitan natin ng konting uh, heating, konting-konti lang para mag-expand yung kanyang bearing, para madali po nating ikabit o maikabit yung kanyang mga bearing.
Okay na.
Time check tayo, ano, alas dose trenta na rito. At ito na lang muna siguro ang huli namin ikakabit. Yung iba itutuloy na lang namin bukas.
Tingog ba na sila dito di man. Ato naman na ini. Wala ko, wala.
Ah, ito, ah, lalagyan na natin to ng ano, cover. At ito'y patapos na. Maglalagay na lang kami dito ng itong cover nito sa hulihan. At maya-maya ay ikakabit na namin to dun sa truck para ah, masubukan na natin kung ayos na to.
Ano nang buot ay ball?
Ito, na-cover na natin lahat, ano. At yung backplate na lang yung uh, kulang nito. Uh, okay na to. Ikakabit na natin to dun sa kanyang unit.
Ha?
Ito, uh, tapos na siyang maikabit at subukan na natin kung uusad na ba.
Oh, pikas. Okay, dito.
Ayan, uh, okay na siya. At salamat po sa inyong panonood and God bless.